Mangingisda kami sa mga be. Hindi kayo sasama? Si Fernando.
Saran mo.
Alis na. No, hintayin na natin yung bayaw natin. Papunta na tayo sa laot, guys. Ah, doon pala yung bahay ni Dodoy, no?
Tayo niya pinapagawa doon. May mama niya.
Mm-hmm.
Maano?
At least mahina lang, di katulad nung naligo tayo.
Hindi ba lalakas? Ganyan lang yung banayad na.
Tahimik yung Almara ngayon, boy. Walang bisita.
Hindi nga ito sa dilim.
Gabi, no?
Meron din ata kami.
Meron pa unti-unti.
Hindi tayo mahirapan tayo magawa bato nito.
Ah, dumi ng ano. Wawalisin niya nila yan, no, boy?
Malalim.
Ano ba yung batong kukunin natin, boy? Para saan yun?
Mabigat dyan. Tali natin. Ito panali ito. Ah, ito ko tayo.
Hmm.
Ah, ano nga ba rito? Sample.
Anong bato?
Sige.
Ganyan kalaki, boy?
Oo. Malalim. Eh, magsasampol tayo mamaya. Bago tayo pumunta.
Po.
Oh, sino po ka ng kalabaw?
Ayan pala yung bangka.
Sino yung bangka na lang ito?
Hindi, yung kay Marvin na lang. Kung saan ako komportable.
Eh, mas maganda to. Masyado malaki yan eh.
Eh, si mama namulot na lang mangga ng apo niya.
Oh, yan na lang yung gamitin natin.
Ito? Bahala ka.
Diesel ba?
Swerte ba to niyan?
Hmm. Siyempre, ninakaw natin yung bato.
<laughs>
Ganyan lang tali niya, no? Hmm. Basta, side.
Ah.
Kung mo. Ha?
Grabe naman palang pabigat niyan. Di pag nakahuli, boy, dobleng bigat.
Hindi, wala na matatanggal sa ilalim niya.
Hmm.
Mamaya.
Oh, mamuda naman natin si Kuya.
Tara.
Diba? Okay, di ba? Parang lang.
Yan yung switch off niya.
Wala siyang switch.
Hmm. Yan yung switch off niya.
Tutulak na natin yan.
Hmm.
Malingawan mo.
Ha?
Malalim na niyan, boy. <laughs> Oh, mamingwit kami ni Bayaw. <laughs>
Alam ko na.
Naandar na ang aming bangka. Alam na, boy. <laughs> Pupunta tayo sa destinasyon ng pamimingwit.
Yung cellphone mo, ha?
Oo, pag nahulog to, wala, sira. <laughs> Ayan na, kulay green na sa baba.
Tayo ng pwesto.
Yung mga yan, namimingwi din yan, boy.
Oo. Mahangin lang, mabagal.
Grabe ah. Sarap ng makasakay sa bangka talaga. Yee! Ayun o mga kabundukan, men. Yan yung dinadaanan ng mga motor sasakyan, no, yung bundok na yan. Sa taas na yan, may way yan ng sasakyan. Grabe. Hindi lang kami makapag-video. Walang paghawakan yung aming bangka. Maliit. Dito na tayo, boy.
Ah, boy.
Sige. Dayan, boy.
Oo.
Totoo yan. O, sige nga.
Ayan guys, ang unang dawil namin ni Bayaw. Ayan guys.
Walang dawil ni kami ni Bayaw, guys.
Ayan na!
<laughs> O, sakto yung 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 pwede yata sa akin yan, kulay pink.
Ay! Unang dawil. Isa ito. Oh. Unang dawil guys.
Oh. <laughs>
Woo, swerte.
Swerte. Libre. Walang pamain. Diba guys, nakakuha kami guys. Yahoo! <laughs>
Unang dawil.
Yun guys, lilipat muna kami ni Bayaw. Naubusan kami ng bato para lumubog yung pamingwit. Hindi na nasundan yung isang pinakamalaking isdang nakuha namin ni Bayaw. Ayan, ayaw pa umandar ang bangka namin. Mamumulot muna ng bato guys. Ayan, yan, yan. Diyan sa bundok na yan. Yan. Yung nakikita nyo yan, yan. Diyan kami pupunta mamaya. Bato lang ang kukunin dyan. Tipong wala ka nang nahuli, ayaw pa umandar yung bangka mo, eh di wow. <laughs> Malayo na rin tayo sa Almara.
Ah.
Malayo, malayo na tayo sa atin, boy. Go, mandar na. Area.
Lambot pala nito, pandare.
Wee!
Ayan guys. Sayang guys yung dawil namin uli guys, saka wala. Sayang laki oh.
<laughs> Sayang, sayang yung tatlong pating. Guys, andyan na kami. Road trip na lang. Hindi pala road trip, dagat trip. Iyo, patayin muna natin guys dahil malakas yung alon. Sumasalpok sa cellphone natin. Yun, mamulot muna kami ng bato ni Bayaw guys. Batong gagamitin namin para lumubog yung pamingwit. Ang mamumulot guys, sabay snacks namin dalawa. You know. Tara na, hindi nalulutang yan.
Yun oh, batong buhay. Panguha na rin natin yung <laughs> kinuha na natin ng bato doon sa bangka. Baka sakaling tong batong to boy, makabingwit na.
Kita namin guys yung ano, yung ninakaw namin na bato.
<laughs> Turo ni Fernan yun eh. <laughs>
Eh yan ba guys? Yung dawin namin ba guys, nakawala. Dahil yung bato ginamit namin guys, galing sa nakaw. Ayan guys, dapat ganyan kalalaki.
Malalaki talaga boy. Ito, magtinapay ka muna.
Hmm, tigas para hindi ka ano ano.
Tinapay muna tayo ba?
Oo. Kumain ka na boys. Daming bato rito oh.
Hmm. Ano ba itong tinapay bilo-bilo na to boy?
Bula-bula. Tawag sa amin yan bula-bula.
Bolo-bolo?
Para susubok tayo sa malalim. Magkaroon tayo ng ganitong bato.
Saan? Buhay probinsya guys, tingnan niyo yung kabunduan. Mm. Gusto mo ng pabigat sa malalim boy, ayan yung kunin mong bato. <laughs> Bagbag ito. Oh.
Basta nga yan. Ilan ang slide yan?
Landslide nga to.
Na mamimili.
Ano? Tapos na ako, isa lang. Malaki talaga boy? Ganito talaga? Sure ball ka?
Hindi mo hindi maganda talian. Hindi malalaglag.
Okay.
Ah, pwede yan.
Ito?
Yan, pwede yan.
Pwede to? Kita guys, ang laki na to. Pag di pa naman lumubog to, talaga naman.
Ito sa malalim.
Problema natin ito, yung bangka natin. <laughs> Panguha na natin yung kanina boy. Panguha na natin. Yung kinuha na natin ng ano, bato.
Basta pag may matira sa kanya.
Kung may <laughs>
Pag walang matira.
pasensya siya. Patay tayo dyan. Buhay probinsya guys, ganito. Pero masarap kasi lahat ng kinakain mo ng isda galing sa dagat is fresh. Hindi katulad sa amin. Parang lahat ng kinakain mo improvise na.
Sa probinsya, magsumikap ka lang guys, di ka magugutom. No boy?
Ah.
Ayos ba boy? Oh, magtiyaga ka lang mamingwit, mamulot ng bato. Oh.
Lipat ko man to doon. Bigat na eh.
Bigat na?
Nilalagay ko man to dito.
Paano hindi bibigat? Kalalaki ng batong yan. Kakarga na ni Boss Fernan yung mga batong buhay. Yun, pangalawang salang, rarampa na kami ni Bayaw. Sana bago maubos yung mga ito lang, marami na yun. Sagwan. <laughs> Bye-bye bundok.